After nga mag-breakfast is may tinapos akong work sa isang client ko. And while working, nakikinig ako ng Rich Dad Poor Dad na audiobook.
In order to pay for
Sa gilid ko naman is napaka-behave lang ni Gabe kasi naglalaro lang siya and ganyan lang siya, hindi talaga siya malikot unless gutom siya. Kaya nakakapag-work din ako. Habang nakikinig ng Rich Dad Poor Dad audiobook, ang dami kong realizations. Yes, maganda and dapat may investment tayo tulad ng mga properties. Yun ay kung hindi mo na hinuhulugan kasi makukonsider pa yan na liabilities at hindi assets. Minsan naisip mo din ba na i-reset yung mga decisions mo in life? Kasi kung pwede ko lang i-reset, gagawin ko. Kaya ngayon gusto kong bitawan yung mga bagay na dapat hindi ko na ipilit kasi hindi pa kaya para makapagsimula uli na walang iniisip na bayarin and baka makapag-ipon pa ako. Sa Rich Dad Poor Dad, gusto ko yung if may dream o goal ka, dapat wag mong sabihin na "I can't afford it." Dapat sabihin mo, "How can I afford it?" Para maging motivations mo siya and magpursige pa hanggang sa ma-achieve mo yung goals mo. Kaya ngayon gusto kong makapag-ipon at mag-invest para yung pera na ang mag-work for you. Kung